What is up mga kakulay? Nandito tayo ngayon sa exclusive event ng twenty-four seven dot A I sa Star City. Pero bago nangyari yan, eto muna ang mga pinagdaanan namin. Ayan, si ate kumakaway sa camera kasi ang cute, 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 cute ko. <laughs> Eto naman, mga kulay, bago kami tuluyang pumasok sa mga rides ng Star City, bumili kami ng mga headwear para cute at pagagalawin namin ang aming mga tenga. Eh, <laughs> ang cute no? Eh! At eto na nga, habang naglalakad kami sa loob at naghahanap ng mga rides, si Jess ay kumukuha ng video at nagpapagalaw ako ng tenga. At ayan naman, si Jason, isa yan sa mga big bosses dito. Ayan o, paturo-turo pa. At syempre, kasama niya ang kanyang pamilya. What is up? At eto na nga mga kakulay, nag-iisip na tayo kung anong ride ang <laughs> una nating sasakyan kasi naman, alam nyo na, nakakatakot ang mga rides dito. Kaya mga kakulay, eto ang inuna <laughs> namin, isang theater. Dito mga kakulay, wala kayong makikita dito kundi screens na nakapalibot sa inyo. Like three hundred sixty degree view nyo ay napapaligiran ng screen. Ayan mga kakulay, look at that. Anywhere you look, talagang may screen at talagang daman-dama mong nasa ilalim ka ng karagatan. Siyempre, hindi namin bubuuin yan kasi papagalitan <laughs> kami ng Star City. Bawal mag-on ng camera. Pero at least alam niyo na na merong ganyang ganap dito. Kapag uh, naiinitan ka sa labas, pwede kang pumasok dito at mag-chill-chill, manood-nood. At eto na, palabas na kami. Si Ron ang may hawak ng camera. Ay, at etong <laughs> bumungad sa amin, si Thanos. Ayan, talaga naman tropa-tropa lang ang labanan dito. Ayan, tingnan niyo naman si Thanos. Oops, teka lang, tanggalin ko muna yung sombrero ko at magpagalaw tayo <laughs> ng tenga. Si Thanos, di ko malaman kung galit sa akin o natutuwa. Eh, tingnan niyo naman pagmumukha niyan. <laughs> Teka lang, baka i-press niyo yung isang gemstone at tayo yung ma-vanish na sa mundo. At eto na, nakikipagtitigan ako ng masama sa kanya. Teka, baka, mm, ka, ha? Ha? Yan ang gusto mo. Eto pa, eto pa. Mm, mm, diba? Sakay na sakay din siya sa trip ko. <laughs> At eto, syempre, pagsasayawin natin siya. Mm. At ayan na nga, ang kasunod nating nakita, walang iba kundi si Iron Man.
Uh, real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin.
Mga kulay, <laughs> kung gusto mo ng picture kasama sila at si Groot, pumunta na sa Star City kasi yung pictures pa lang ay sulit na sulit na para kang ng ibang bansa.
Uh, real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin.
Ayan, sumasayaw si Groot. Siyempre, hindi tayo papatalo. At eto na nga mga kakulay, naisipan namin sumakay sa barko. Barkong wala sa tubig.
<laughs> Sa mga recent na mga travels namin, lagi kami nakasakay sa barko o bangka na nasa tubig. This time around, barko nawala sa tubig. <laughs> Ewan ko ba kung ano nakain ko at sumakay kami ng barkong nakalutang na lang dito sa hangin. Pero on a serious note mga kakulay, siguro three out of five ang score ko dito kasi naman maibabalik niya ang kilig na nawala na sa'yo. Eh, <laughs> de, sa totoo lang, etong ride nila na to, I think Vikings ang tawag nila dito, ay talaga naman solid din mga kakulay. Talagang mag, magpapakilig sa'yo, magbibigay, magbabalik ng excitement. Ayan, eh. At eto na mga kakulay, si Ron medyo mabagal siya kasi marami <laughs> naman siyang kanin na nakain. Next up natin ay ang gabi ng lagim. Talaga naman, susubukin natin ang aming tatag at lakas ng loob.
Vlog po.
Malapit na!
Hanapin ko to, Sir Perry. Hello po sa vlog. <laughs>
Eto na mga kakulay, nagsimula na ang nakakatakot na part. Talaga naman, tignan niyo may mga nakabaligtad na tao. <sighs> Nakakatakot. Meron dito mga areas na may mga zombies, ayan, oh. Meron ding mga areas na talaga namang para ka nasa sementeryo at may mga lumalabas ng mga tao. <sighs> Nakakatakot. Anyway, hindi namin dinamihan yung videos kasi sabi ni Kuya, oops, tigilan niyo yung video, bawal yan dito. Hindi, sa magandang pagkakasabi naman. Kaya naman, hindi namin na-capture na lahat. At eto na, mga kakulay, lumabas na kami at naghahanap na kami ng mga susunod na pupuntahan. Nag-iisip kami kung sasakay kami sa mga rides o talaga naman susubukin namin ang tapang namin para sumakay sa craziest ride na meron sila dito, which is the Star Flyer. I'm pretty sure you guys have heard of Star Flyer kasi it's the craziest ride na meron dito sa Star City. Titignan natin, susubukin natin, at talagang tatantyahin natin kung kaya pa natin ang mga ganito ka-extreme na rides. Eto na, sasakay na tayo. At ayan na, tinawag kami sa camera kaya naman ako ay nag-thumbs up at si Ron ay kumaway. Ayan na mga kakulay. Eto na, hindi lang halata pero si Ron parang maihi-ihi na sa salawal niya dyan. <laughs> Mga kulay, medyo natakot ako dito at bahagyang uh, medyo nag-worry sa seguridad ko kasi alam niyo naman ang nangyari dito in the past. Hindi ko na kailangan sabihin pero natakot ako. four out of five para sa Star Flyer. At after nyan mga kulay, lumabas na kami, bumili ng ice cream at nanood ng konting magic show, naglaro at yun na, nag-decide na kaming umuwi. Sa mga kumpanya kagaya ng twenty-four seven dot A I na talagang pinapahalagahan ng mga employees, two thumbs up sa Star City na ini-empower ang mga ganitong kumpanya. Saludo kami sa inyo. Mabuhay kayo. Yun lang. Thanks. Bye!
Turn a ten piece to a twenty quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money.